Magandang araw sa inyo lahat, guys. May papasilip ako sa inyo. Tingnan nyo. Laging nagkakalat ng gamit. Binili pa yun sa online ng anak ko.
Sarap ng pwesto mo, ano?
Araw-araw ganyan niya. Sobra kayang kulit.
Ano, nagkalat ka mo.
Bakit lagi mo na lang kinakalat yung mga gamit, ha? Ano? Natanggi ka pa, ha? Bago pag nakita mo na ako, kunyari, nananahimik ka dyan.
Ano?
Kailangan talaga mabuo ko na kaagad yung kulungan ginagawa ko para sa kanya.
Ano?
Para mawala na yung kakulitan mo. Eto guys, bumili patuloy kami ng steel matting para lang gawing kulungan ng pusang yan.
Anong kulungan mo? Mayari, malapit ng mayari. Malapit ng mayari ang kulungan mo, makulit ka pusa.
Abay, napakaswerte naman talaga ng pusang are. Pero kahit ganyan yan, alagang-alaga siya ng bunso kong anak. Ito ang pruweba.
Ah, galing-galing mong pusa ka.
Binilhan pa nga yan ng kama. Ayan, malambot.
Oh,
At saka ang kanyang palikuran.
meron ka pang kama.
Ayan, kulay dilaw na yan na binubuhusan lang yan galing sa sakong yan. Diyan sila nagdudumi.
Meron ka pang reserbang pagdudumihan.
Saka kahit siya makulit, minsan nakakatuwa din.
Ayan, oh. Ah, galing mo talaga.
Hinahanap niya talaga yung kanyang palikuran pag siya gusto magdumi. Yung sa sakong yan sa loob, ibinubuhos lang dyan. Lahat ng mga kailangan yan, in order pa sa online. Kaya dapat madaliin ko na itong ginagawa kong kulungan para sa kanya.
So, ayan guys, kahit naman ikulong dito yung pusa, hindi naman siya magmumukhang kawawa. Kasi ginawa kong tatlong palapag ang kanyang bahay.
Na. Ilagay mo na yung kubrikama niya.
Makakapaglaro pa din naman siya dyan sa loob. Diba?
Lagay mo na.
A few moments later.
Oh, di ba? Ang sarap ng buhay mo dyan, ano? Oh. Oh, meron ka pang duyan. Oh. Oh, meron kang sariling palikuran. Ayan. May banyo ka. May first floor. May second floor. Oh, meron ka pang bedroom. Oh, di ba?
Diyan ka na lang. Masasanay ka din yan. Kaysa magkalat ka ng gamit sa salas.
Ano nang ginawa mo dyan? May pusa ka pala dyan.
Nagduduyan pa yan. Ah, oo.
Aba.
<laughs> Social na pusa yan. Ano, di ba? Sarap buhay ka, ano? <laughs>
Sana all.
Oh, tuwan-tuwa siya sa duyan niya, oh.
Pagsawa na siya sa duyan, maglalaro na.
Ah, di ba? May libangan ka naman dyan. Oh. Oh. Kahit mag-isa ka na lang dyan, may libangan ka naman, oh, di ba? Oh, <laughs> naglalaro siya, oh.